Ito, ito, yung nakapula.
Mag-P H, sabi sa akin, sino daw ba ako?
Nakapula, tara dito.
Anong pake niya sa akin?
<laughs>
Tangina mo, lumayas ka rito.
Ay, magkapatid.
Aray mo.
Hindi mo ka respeto rito, putang ina mo, lumayas ka.
Oh, kalma, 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 kalma. Oy, kalma ka nga. Masyado akong stress eh.
Masyado kang stress, putang ina mo. Buong ginagago dito.
<laughs> Stress mo siya. Stress yarn. <laughs> Oy, stress yarn.
Patanggal kayo susi.
Oy.
G, puno kami, G.
<laughs>
Papatanggal na kayo susi.
Ah, si Lupin. Lupin, yung ano, yung rep, yung rep mo, ayusin mo yung rep mo, ayusin mo yung rep mo.
Ako po.
Uy, kalma nga yung comms.
Ay, bawal po to.
Ang sakit sa tenga. Ayusin niyo yan.
Oy, gusto mo stress reliever? Oy.
Oh, sakit sa tenga, pre. Sakit sa tenga, pre.
<laughs>